Paano kita magugustuhan eh? May edad ka sa akin.
Mayaman ako. Bibigay ko sa'yo bahay, kotse, at pera. Mahalin mo lang ako.
Alam mo, mahal na kita.
Gusto ko na magka-jowa!
Ate, huwag ka maingay. Andito naman ako, di ba? O ayaw mo ba sa akin?
Ayaw ko sa'yo.
Wow, ang ganda niya. Hmm. Pero iniwan.
Bakit ganyan kayo mga babae? Isa lang sinasabi namin, ang dami niyo nang sinasabi. Matino pa ba pag-iisip mo?
Mapupunta ba ako sa'yo kung matino ako?
Bumaba na ang presyo ng bulaklak sa Dangwa. Ate, tanong ko lang. Ah? Yung bulaklak mo ba? Mabango pa?
Sabi nila, basta kulot, salot. Hmm, di totoo yan.
Paano masabi?
Yung kakilala ko nga, unat na unat, pero salot din naman.
Ate, alam mo bang maganda ka?
Siyempre naman. Wow.
Alam mo din ba na sexy ka?
Siyempre naman.
So, alam mo pala na wala kang dibdib.
Teka, teka, ba't napunta sa dibdib?
Siyempre, yun yung walang laman.
Miss!
Ay naku, Pogi. Pass muna ako sa'yo. Last time dinala mo na ako sa damuhan. Namantag yung puwet ko. Ang daming higad.
Hindi na tayo damuhan. Kama tayo.
Talaga?
Oo, sa kama tayo. Sa isang kondisyon.
Ano namang kondisyon yan?
Gawin natin, ano, uh, Indian style.
Indian style? Ano yung Indian style?
Hindi mo alam, Indian style?
Oh no! Ako, Pogi. Lahat na siguro ng posisyon style alam ko na. Pero Indian style hindi ko alam yan. Ano ba yung Indian style na yan?
Yung ano, yung bayaran kita twenty araw-araw, hulugan.
Malang si Tito.
Sa mga lalaki dyan, di nyo ba namimiss yung elementary days? Tamang laro lang ng Jolen, kasama mga classmates mo. E kayo girls, di nyo ba namimiss yung elementary? Alam nyo yun? <laughs> Tamang pasok lang, <laughs> kahit walang panty.
O mahal, kamusta dyan sa abroad?
Kamustahin mo mukha mo.
O bakit?
Ano tong nababalitaan ko may babae ka daw dyan sa Pinas at sa kanya mo ginagastos yung mga pinapadala ko?
Ikaw naman naniniwala ka sa chismis. Ikaw lang ang mahal ko.
Talaga lang ah.
Oo naman. Siguro namimiss mo lang ako. Hayaan mo pag uwi mo, ipapasyal kita.
O talaga?
Saan ba gusto mong mamasyal?
Kay Tulfo.
Ah, mahal, kung magiging ulam ako, anong klaseng ulam naman yun?
Isa kang buro. Ha? Mabaho, pero masarap.
Saludo ako sa mga lalaki na hindi nagsisikreto, hindi nagme-message sa ibang babae, hindi tumatawag sa ibang babae, yung hindi pa uso ang cellphone.
Pag ako ang naging jowa mo, hindi kita pagagastusin kahit singkong duling sa anniversary natin. Mm-mm. Hindi naman tayo aabot dun. Mindset ba mindset?
Kapag tumingin ka, tigang ka.
Sweetheart, ano ba ulam natin?
Nandyan sa lamesa, mamili ka na lang.
Isang pirasong tuyo, ano pagpipilian ko dito?
Eh di mamili ka kung kakain ka o hindi.
Kuya, pag minahal ba kita, papayag ka?
Oo naman.
Pero kaibigan lang.